Isang simpleng dalagita mula sa France, nagsabing naririnig niya ang tinig ng mga santo. Sino mag-aakala na siya ang mamumuno laban sa pinakamakapangyarihang kaaway ng kanilang bansa? Siya ang tinawag na Joan of Arc. Ipinanganak noong 1412, walang espesyal sa kanyang pinagmulan, hindi siya prinsesa, hindi sundalo, isang ordinaryong batang babae lamang. Pero ayon sa kanya, tinawag siya ng Diyos upang iligtas ang France mula sa mga Ingles sa panahon ng Hundred Years' War. Sa kabila ng kanyang murang edad, pinamunuan niya ang hukbo at nagwagi sila sa mahahalagang laban. Ngunit kalaunan, nahuli siya ng mga kaaway, inakusahan ng erehe, at sinunog sa harap ng madla. 19 na taong gulang lamang siya. Ngunit hindi natapos ang kanyang kwento roon. Pagkaraan ng mga siglo, idineklara siyang santo at nananatiling simbolo ng pananampalataya at tapang. Isang simpleng dalaga na naging alamat at hanggang ngayon, nagpapaalala sa atin na kahit ordinaryo, kayang baguhin ng isang tao ang kasaysayan. Kung ikaw ang nasa kanyang kalagayan, kaya mo bang ialay ang lahat para sa iyong paniniwala? Kung gusto mo pa ng ganitong kwento, huwag kalimutang i-follow at i-like ang video na ito. Thanks for watching.